Hi everyone! Good afternoon sa lahat. Ayan, bili muna tayo ng gamot ni Kuya, guys. Kulang kasi yung antibiotics ni Kuya. Kailangan natin bilhan. Hindi pwedeng hindi matapos yung ano, antibiotics niya. For 5 days lang yung for 5 days yung ano niya, antibiotics. Kaya kailangan natin bilhan. Bawal kasi lumagpas ng ano, ng alam mo yun, oras.
Maligo ako, ma. Maligo ako.
Baka malipasan.
Iba naman Yung kantahin mo. Iba naman kantahin mo. Kaya ulit-ulit.
Ayan, busy-busy yung mga kapatid, guys. Eh, kasi maulan ngayon, kaya busy-busy sila. Ayan, yung isa, guys.
Magma.
Lalaro naman ng pagkain ng tomboy kong anak. Ito naman si Kidlat ay nagbabalak maligo. Hi, Kalalab. Si Max naman, guys, nag-aantay ng pagkain kung kailan matatapos si Mar. Ayan, kung kailan matapos si Bunso, nag oh. Tara guys, samahan niyo ako habang wala pang ulan. Medyo maambon-ambon na rin. Kailangan natin bilisan. Habol tayo oras. Tara. Yung mga sinampay ko sa labas, guys, punong-puno. Hindi pa natutuyo. Sinampay ko sa labas ng bahay namin. Grabe. Kailan pa kaya matutuyo yan? Kukunin ko na naman yan dahil walang ano. Lalabas tayo sa bahay namin, guys. Sakay tayo ng tricycle, guys. Sana pwede na tayo sumakay nito, guys. Sa aking pagka makalimutin, guys, muntikan ko na makalimutan, may sukli pa pala ako sa 15. Kasi 15 ang binigay ko. Makalimutin talaga ako sobra, grabe. Tanda na. Mabaha-baha na ilog, oh.
Dito na ako sa ano, guys, hanap ako ng botika. Sana mayroon sila nitong gamot na to. Try natin. Dalawa. Meron ka ganyan, dalawa? Ha? Oo. Hindi, yung ito, to, to. Yung antibiotics na yan. Dalawa lang. Dalawa na lang kulang niya eh. 120. Dalawang piraso. Thank you. Bili muna ako tinapay. Merienda ng aking mga alaga.
Kano sa ganito niya, te?
Thank you. Uulan na naman ulit. Balik na naman tayo sa bahay, guys. Lakad na naman tayo ulit.
Grabe, sobrang baha yung ilog. Oh, hindi pa pala baha. Ano pa? Ayan guys, oh. Ilog dito ng Towerville. San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Ano na rin yan. Pag bumaha yan. Pag bumaha yan, malalaki din yan. Malalim din siya. Lakad tayo ulit. Kahit maulan, lakad-lakad. Kahit maulan. Sakay tayo tricycle. Sarap ng mangga.
Hindi.
Pasay, kuya. Balik tayo ulit guys sa bahay. Tapos na tayo bumili. Oo.
900 na, di ba? Ito ata yun, oh. Ito. Ito nga, naalala ko na. Ay, ikot ko dati, ulo.
Ito guys pala, oh, alugbati yan, oh. Ang fresh alugbati yan, oh. <laughs> Ito yung dalaga ko guys. Seryoso sila sa buhay guys kasi walang pasukan na. Kaya laro-laro lang. Ayan, seryoso. Nagmo-module sila. Nagmo-module.
Yung bunso ko guys, nagmo-module din siya. <laughs> Ayan, yakap-yakap niya si, ano, si Kuting. Ayan. Ayan, si Kuting. Nagpayakap naman si Kuting.
Wag.
Ayan guys, thank you for watching. Bakit dala-dala mo yung bag ko, ate?
Huh? Bag ko to eh.
<laughs>